Hera, ang kilalang reyna ng Olympus na nakaupo sa likod ng kanyang asawa na si Zeus, ang pinakamataas na diyos ng sansinukob. Naghahari siya sa kalangitan mula sa kanyang gintong trono. Ang diyosa ay anak ni na Titan Kronos, ang dating pinakamataas na diyos, at ng Titaness na si Rhea. Tulad ng karamihan sa kanyang mga kapatid, siya rin ay nilamon ng kanyang ama nang matakot itong mapatalsik sa trono ng kanyang mga anak. Si Hera ay pinalaya ni Zeus mula sa tiyan ng kanilang ama, at ayon sa ilang kwento, ang diyosa ay tumira sa isla ng Euboea, kung saan siya ay binantayan ni Thetis at sinamahan ng mga panahon. Ayon sa maraming kwento, siya ang pinakamaganda sa lahat ng mga diyosa, kaya naman si Zeus ay nahulog ang loob sa kanya. Tumanggi si Hera sa mga pagtatangka ni Zeus na akitin siya, kaya gumamit si Zeus ng iba't ibang paraan para siya'y mapasagot. Sa huli, nilinlang si Hera sa isa sa mga pakana ni Zeus nang maganyo itong isang koko para masilo ang diyosa. Matapos nito, si Hera ay naging reyna katabi ni Zeus, at ayon sa ilang mga makata, siya ay tumanggap ng pinakamataas na parangal dahil ang kanyang karangalan ay pangalawa lamang kay Zeus. Ang diyosa ay naging kilala bilang Goddess of Marriage and Motherhood at siya rin ang tagapangalaga ng mga asawa. Nagkaroon si Hera ng mga kilalang anak tulad ni Ares, the god of war, Hebe, the goddess of youth, Eileithyia, the goddess of childbirth, at Hephaestus, the god of forges. Ayon sa ilang kwento, maaaring nanganak si Hera kay Hephaestus nang walang tulong ni Zeus. Pero nang mapansin niyang hindi perpekto ang kanyang anak, itinakwil niya ito at itinapon sa Olympus. Ang pagkakasundo nila bilang mag-ina ay nangyari matapos mahulog si Hera sa isang bitag na inilagay ni Hephaestus, na nagbigay sa kanya ng magandang gintong trono. Umupo siya rito, ngunit nang bumangon siya, napagtanto niyang hindi siya makaalis. Nakalaya lamang si Hera matapos muling tanggapin si Hephaestus sa Olympus. Si Hera, ang reyna ng kalangitan, ay kinikilala bilang diyosa ng katapatan, pero kabaligtaran ito ng kanyang asawang si Zeus. Marami siyang mga relasyon sa labas ng kasal, at lahat ng ito ay nagpagalit kay Hera. Ang mga mangingibig ni Zeus ay naging biktima ng kanyang galit, at marami ang pinarusahan ng malupit. Ang mga anak na ipinanganak mula sa mga lihim na relasyon ni Zeus ay pinahirapan din ng diyosa. Si Hercules, na walang duda, ay isa sa mga pinakakilalang anak sa labas ni Zeus at tiyak na isa sa mga pinakainusig. Pinilit ng diyosa si Hercules na mabaliw at sa kanyang pagkabaliw, napatay niya ang kanyang asawa at mga anak. Pero hindi lang ang mga anak ang mangingibig ni Zeus ang naging target ng galit ni Hera.
Nagsimulang kamuhian ni Hera ang mga Trojan matapos piliin ng Prinsipe Paris si Aphrodite bilang pinakamaganda sa lahat ng diyosa, higit kina Athena at Hera. Ang pangyayaring ito ay tinawag na paghuhusga ni Paris. Dahil dito, ginawa ng diyosa ang lahat ng kanyang makakaya para saktan ang Troy sa panahon ng digmaan laban sa mga Griego. Kahit na nang masira na ang Troy, patuloy na inusig ni Hera ang bayaning si Aeneas na tagapagmana ng Trojan na lahi sa kanyang buong paglalakbay mula sa pagtakas sa Troy hanggang sa pagdating sa Italia. Ngunit may ilang bayani na sinuwerte at tinulungan ni Hera. Ang pinakatanyag sa kanila ay si Jason. Pinrotektahan at ginabayan ni Hera si Jason sa kanyang paghahanap sa ginintuang balahibo ng tupa o ang Golden Fleece. Sa isa pang punto, ang walang katapusang mga pakikipagrelasyon ni Zeus ay nagdulot ng pagkagalit ni Hera at isinagawa niya ang isang rebelyon sa Olympus laban kay Zeus. Nabigo ang tangkang kudeta at pinarusahan si Hera. Pinalaya lamang siya ni Zeus matapos siyang mangako na hindi na muling magrerebelde. Sa sinaunang Greece, si Hera ay isa sa mga pinakadakilang diyosa. Ang kanyang mga templo ay nakakalat sa buong mundo ng mga Griego. Ang mga babaeng may asawa at buntis ay lalo pang nag-alay sa kanya, kasama si Hestia. Lagi ring bahagi si Hera ng mga ritual sa bahay. Ang baka at paboreal o peacock ay dalawang hayop na iniuugnay sa kanya. Bilang parangal sa Diyosang ito, ang paboreal o peacock ay may mga mata ni Argos sa mga balahibo ng buntot nito. Si Argos ay isang tapat na lingkod ni Hera na namatay sa paglilingkod habang nagsasagawa ng misyon para sa kanya. Ang reyna ng kalangitan ay kilala bilang Juno sa Roman mythology, kung saan siya ay sinasamba kasama ng kanyang asawang si Jupiter. Ang Diyosang si Hera ay hinahangaan at kinamumuhian ng tao na hindi kayang tanggapin ang kanyang pagiging mapaghiganti. Pero walang tao ang walang pakialam sa kanya, na ginagawang isa siya sa pinakamahalagang diyosa sa mitolohiyang Griego.